Ako to. Parang ako to.
So, dahil iba yung na-impose na, na team nila, parang ganun.
Hindi pa.
Kaya alam ko rin na kung bakit napilit ni Steph na maging H O H. Kasi para makalito.
Di ba? Parang na lumalaban.
Parang lalaban nga ni.
Di ba, tingnan mo nga, hindi ko nga expect na siya yung nanalo sa mga ganunan. Meron yung ganunan yung
Oo.
Kaya
tipong ganunan.
Oo,
Oo, palaban siya, ha?
Palaban.
Ako nga super tawa lang.
Sa, alam mo, sa bike pala, last two sila ni Seichi.
Siya pala yung dalawa sa Sisi.
Imagine, what?
Oo.
Mm-mm.
Kaya parang, ba't hindi ako may pag-compete kung, kung ganito yung ano naman dito na walang, alam mo na yon, walang bigayan, walang
Tapos tayo H O H, parang, okay, okay. Parang, okay, kaya out na ako. Parang gano'n lang tayo.
Pakialamanan.
parang ano.
Oo nga, di ba sinasabi na sobrang todo effort talaga yun.
Sabi ko, what? Sabi niya sa akin, oo, ako yun. Ginanon niya si, ano, si, si Jerry. Oo, ako yun. Parang gusto niya sabihin na parang, may ano ko, may strength ako.
Sino?
Si Steph.
Oo.
Imagine, yung ganunan, for a, for a girl na makipagdilaan,
Mm. Mm.
Kaya, oo. Di, tapos di ba sabi niya, oh, di nila, ano pala
nadidilan yung mga things na ganun. Ibig sabihin, parang, parang she's competing because
Hindi talaga, <laughs> hindi ka talaga din nila. Palaban siya.
Oo.
Survival.
nararamdaman niya,
Immunity.
Mm.
nararamdaman niya na ganun.
Mm-mm.
Wala, walang pakialaman.
Yung yung ganon-ganon.
Yung ganun-ganun, imagine, wow, siya yung nanalo.
Parang let go na tayo kahit yung pinya nga, di ba? Parang okay, kain-kain.
Oo.
Okay na, dead na.
Hindi, tsaka yung,
Tapos,
Ako gusto ko lang yung ano.
pati yung ano, yung nandun sa resort kahapon, si Paco tapos na yung game. Para lang ma-prove yung self niya na,
mm-mm.
Oo.
okay, sige, kaya ko tong ladder na to.
Oo.
Eh, tuloy, uy, doy, tapos na yung game.
Umakyat ulit, no?
Ayan, napagalitan ka tuloy, kinuha tuloy yung ribbon sa'yo.
Bigla ako sa kanya.
Kasi diba, parang, masyado kayong competitive.
Mm. Parang napahiya pa siya. Tapos na ang game.
Parang, ang O A.
Tapos na ang game.
Ay, oo, yung kahapon, yung umuli, yung ano siya.
Parang kasi tayo, parang we don't have to prove anything to the whole group.
Yeah.
Kasi we know our
Mm-mm.
Hmm.
strengths, our limitations. At tipong, kung di natin kaya, di natin ipipilit na kaya.
Yeah. Tapos yung kukuha ng gift, yun ang pinakamagandang ginawa ni Slater.
Mm.
Paris later, Chippy.
Slater, dito ka.
Tapos,
Mm.
Gusto ko Chippy.
Sa atin kasi, parang sa akin na, naniniwala ko na lahat tayo merong ano eh, may, may parte eh.
Ayaw ko kasi humawak ako sa ilong ko. Taktakan mo ako pares later din.
Ayoko isipin na dahil hindi ka nakasali sa ganyan, weakling ka na. No.
oo.
Lahat dito meron, may magagagawa na hindi
Humipo ako sa ilong ko.
Di ba,
Nakakahawaan tayo.
nagagawa ng bawat isa.
dito parang gagawin natin for the team.
Ingat di.
For the team.
Mm-mm.
Sila parang for
For myself.
Oo.
Themselves.
Correct.
Isip ko din,
Talaga? Ba't hindi ako, hindi ko.
na ano.
kahit yung tipong, yung, yung ano,
Ewan ko, yun nararamdaman.
Yun lang nafe-feel.
yung, yung skip rope.
Mm.
Tapos, di ba, nasa bahay kami lahat. Wala, dead ma kami. Sa, so, alam ko wala kami doon.
Oo, dead maluto-luto, house.
Yung the,
Ang, ang importante, pagdating nila, may
Luto.
kahapon kaya, yung the,
food sila. Yun yung part namin.
Oo.
Yun yun.
yung the fact na nandun kayo, kayong tatlo, the fact na nandun kayong tatlo na parang nag-cheer up sa amin, nang nakakatuwa kaya na ano, na parang, sige na go.
Happy kami doon. Mm-mm. Oo.
Makita lang namin yun na naka-blue din kayo na nasa side na parang wow, may, may, mga, may mga cheers, may mga ano tayo.
Mm-mm.
Ang sarap yung umakyat na alam mo yun.
Oo.
Sorry.
Pero yung away natin mas grabe.
Mas intense.
Pero at least after, okay
Kasi nga, di ba?
Ah, ah.
We're, parang we're passionately in love
Tatawanan na lang.
Oo.
sa isa't isa na
Oo.
Mm.
makikipag-away din tayo if we think na ano.
Mm-mm.
Yung sabi mo, di ba, pag if, if, if,
Healthy na naman pag nag <laughs> di ba?
Mm.
yung, yung sabi mo, end of the relationship, if yung lalabas na na emotion is contempt.
Minsan.
Ah, okay.
Wala na, end of relationship na. Yung parang, bahala ka, wala, wala akong pakialam.
Mm-mm.
Yun na, end of
Mm.
Mm.
relationship na yun.
Kasi nga,
Pero for as long as nag-aaway kayo, and then,
Mm-mm.
we're matured na eh.
plato.
I mean, matured na tayo na kapag nag-away, mamaya okay na eh.
Sorry. Sorry.
At saka yung away natin, hindi away because we just want to make away, but because may talagang may kailangan natin i-resolve to.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Ano tong gagawin natin sa ganito?
Kumbaga, sense, kumbaga may sensible.
May nabasa ako yung dati, na parang, kung for example, relationship, kung ayaw mo talaga sa tao, hindi mo na siya sisigawan, hindi mo na siya, eh, you won't
Mm-mm.
Wala ka nang pakialam talaga.
slam the door, well,
Oo.
Parang, mm-mm, parang, so what if you don't like me?
wala lang, oo. Pwede mo siya sulatan ng letter, oh.
Oo.
Ayaw ko na.
Ayoko na sa'yo.
No.
Pero if you love a person, you will
Parang, so what if I don't like
Snap.
show, you will show
you?
Pero kung sinisigawan mo, you're asking for something.
emotion.
Hey, listen, parang
Um,
Ah, ah.
ganon.
Uh, show me something.
Hey.
Show me you love me or something.
Ah, ah.
Mm-mm. Parang, tapos parang, so what if I, you don't like me? I don't like you either. So,
Mm-mm.
Wala.
end na tayo.
End.
Parang you will see that, you will see that galit instead of galit, concern.
End. Period.
May ganun.
Napanood niyo yung ano, um, yung si Kate
Oo.
Pero for sure dito, hindi tayo makapag-alis-alis lang.
Winslet and si Leonardo DiCaprio.
Ano?
Yung Kate Winslet and Leonardo DiCaprio na movie.
Mm. Ah.
Ah, yung nag, hindi,
Titanic.
Titanic lang din ang alam ko.
yung, yung remake, yung re, ano reunion nila.
Hindi
Yung
Ah, ah, nagkaroon
kaya ang ba?
nineteen fifties setting.
sila ng reunion na na setting ng so, lumang-lumang ano.
Para.
Before the Reader.
Coffee pa rin.
Coffee. Coffee.
Hindi ako coffeeshop. Sige. Coffee tayo. Gawa tayo.
Kasi merong part doon na couple sila.
Ikaw. Leroy.
Okay lang, pass. Nagkape na kanina.
Ikaw, Beagle.
Ahem.
Wendy. Thank you, Tim.
Ahem, pwede rin.
Thank you, Tim.
<laughs> Nakakahiya.
Na parang couple sila na parang grabing plan out nila yung life nila together. Tapos it so happened na kailangan nila maghiwalay kasi nag-iba yung yung takbo ng career nila na grabe yung away nila, na super away na uh, real life story.
Hindi. Mm. Mm. Pero, eh, kumbaga yung relation is planned or parang ganun.
Pero, super plan out na yung life nila.
Mm.
Tapos nung after two years of two or five years of marriage, parang kailangan nila mag-separate.
Parang ganito. Hindi ko lang parang natututo.
Ha?
Kasi nga, career naman.
Hindi ko lang parang natututo ako.
So
Oo.
Mm.
May pelikula.
parang, hindi, di ba plano natin ganito, ganito.
Makikinig ka lang.
Ba't ngayon mag-change ka ng plan?
Mm.
Eh kasi ganyan, ganyan.
Yun nga, sabi ko, yun yung
Pangit nagpaplano eh.
Grabe yung, yun, yun yung grabe yung passion sa isa't isa na, hindi kasi dapat magkasama tayo kasi ito yung
gusto ko matuto ng gusto. Kaya na-focus ko yung sarili ko sa pagkatuto.
Mm.
plan natin, di ba?
Tabi-tabi ka lang.
Mm.
Dikit ka lang.
Hindi.
And then, sila pa rin.
Yan ang gusto mo sabihin?
Naging sila pa rin.
Mm.
Ano movie to?
Um, yung, basta naging
Titanic lang
Ano, nag-gets mo?
Oscars yun eh.
Oo.
Yung reunion nila, na tipong inabangan ng tao.
Oo.
I mean, in a way, kasi ang tagal ng Titanic, di ba?
Oo. Super yung
Ah, ah.
Talaga inabangan ng Titanic na talagang bukang bibig na yung
partnership nila. Na yung,
Mm-mm.
house na naging ano.
yung director nun, asawa ni Kate Winslet.
Oo, oo.
Oh my gosh.
Mm.
Ah, tapos nasabi niya, ah, ano masasabi mo na may scene doon na parang love scene ulit?
Mm-mm.
Oo.
Wala. Okay ako, wala akong problema doon.
Eh kasi naman, thumbs up naman.
Kasi alam ko si Leonardo DiCaprio yun.
Saka,
Wala. Nagawa na nila lahat sa Titanic. Wala akong problema.
kahit naman ako eh, kumbaga, yung chemist, yung ano nila
Ay, grabe. Titanic is the best.
Grabe sila.
eh, di ba, yung Titanic.
Mm-mm.
No?
All time talaga yun.
Ano nga movie yun?
Naiyak ako dun ah. Betamax malaki yan.
Ang haba nung movie na yun.
Oo.
Grabe, Diyos ko.
Ginawa nga, ginawa nga sa school namin yun eh, film showing sa school.
Oo, na puro dialogues lang. Pero grabe yung dialogue.
Mm.
Titanic?
Oo.
First ever ko makakita siguro ng breast exposure doon. So, yung na movie.
Ah.
Ganun sa kotse.
Oo.
Oo.
Dugo?
Oo, yung may moist moist.
Yung,
Oo.
May more?
Ay, dugo ba? Moist, moist, oo.
hindi yung una pa, I want you to draw me wearing only
Oo.
Napaka ano yun.
this.
Napaka, boom!
Parang first time ko
Wearing this, wearing
Ah,
makakita ng breast exposure
that.
Ah, di ba?
doon.
sarap.
Oo, bagets pa tayong lahat nun eh.
Siguro ano kayo, nine, ako eleven ko, grade five ako nun.
Oo, mga ganyan.
Oo. Ako ten ako nun.
Ano kuya tuloy, kuya Roy yung gusto mong sabihin?
Hindi, yung, yung duman si ano dito, si Goy, nabanggit mo na Team Wayok.
Mm.
Kasi baka isipin niya na pinag-usapan.
Nag-usap niya.
Oo, tama yun.
Na ano?
Na nabanggit mo na Team Wayok yung napag-usapan.
Mm.
Eh, lang. Excuse me.
Hmm.
Tapon ko na.
Meron pa.
Sayang, sayang, sayang.
Ay.
Wag, wag, wag. Favorite ko to eh.
Kuha ko ulit ng chips. Ihi lang ako.
Yung kimchi.
Kunin ko.
Mm-mm, masarap yun eh.
Hmm. Ayoko nun.
Sayang, sayang.
Gusto ko yung chippy. Masarap yung chippy.
Hindi, kay ano na yun?
Ihi lang ako.
Yung scene na nakaganan si, si Jack, sa, di ba, piece of wood ba yun? Wood ba yung ano?
Ah.
Ah, ganon. Tapos biglang tinanggal ni Rose. Biglang lumubog na lang paunti-unti.
Mm-mm. Mm. Kainis yun.
Ano siyang ganon, no? Na frozen na siya, no?
Kasalanan ni Rose yun eh. Di ba nasa rubber boat na siya?
Oo.
Bumalik pa siya.
Oo.
So, bumaba pa ulit si Jack. Tapos, kung isipin mo, kung nandun na siya, sana safe na siya.
Oo. Pero,
Sana yung piece of wood na yon, si, si Jack na yung tumungtong doon, hindi na si Rose.
Siya na, si Jack.
Mm-mm.
Di ba? Tigas ng ulong babae.
Nakakainis siya doon.
Kakainis siya. Actually, siya yung kakainis doon.
Bobs siya doon. Ayan tuloy, tumanda ka na mag-isa ka lang.
Oo, Bobs. Oo, tama ka doon. Bobs siya doon. Boba siya doon.
Ba- Ayaw mo tumandang mag...
Minsan kasi nakikinig ka rin sa lalaki.
Parang umagang kay ganda lang, pare ko eh.
Kaya nga yun yung dapat na nagdadala ng relationship.
<laughs> Kuya Roy,
hmm.
Masyado natin personal.
umagang kay ganda.
<laughs> Thank you, sorry.
Rika.
Thank you.
Pero dalawang,
Oh!
Wow. Guabas.
Oh my God.
Joya, nadala.
Pinadala ni
Balik mo ito.
Hindi, si Kiki yung dala.
Kuya! Ay,
Salamat.
Talaga?
thank you, Kigoy.
Saan ang galing yan?
Dinala daw niya kahapon.
dalawang Titanic eh. Isang, isang
One each one.
One each daw.
nag-focus sa, sa tragedy, tas isang love story, di ba?
Oo.
Mm.
Titanic, may Titanic.
Saka papi.
Suka.
Tapos gagawing three D daw yung Titanic yun, di ba?
Oh,
Hmm? Iko-convert nila ito three D.
Ano?
ah,
Lahat ng Disney movies din. Ang cartoons.
Iko-convert. Oh, buti.
Ano?
Okay na yan kaysa mga kung anek-anek yung three
Gawin nila three D.
Yung alin?
D nila.
Oo.
Imaginein mo, let's say,
Ako ayoko nun.
Mga cartoons.
mm.
Pero hindi siya, oo.
R eighteen na movie, three D, oh, maka, magaganon mo.
Oo, nahihilo ako.
Ay!
Ginaganon ko nga. Ayoko three D, nahihilo.
Ako palagi kong inaakyat.
Ay, gustong gusto ko.
Ano
Hindi ba ako nakapanood
Sulit na sulit ako.
nahihilo ako sa three D.
Depende sa, sa location mo. Asin. Kuha ako ng asin.
Lalo yung Step Up three.
IMAX yung ano.
Mm.
Ay, Mac, pinaka-grabe, nahilo, nahilo
Oo. Yun nga, ay, ay
Nakakahilo.
sa after.
nakakahilo.
As in, gumaganon ako
Gusto ko yung ano, yung ano.
Hindi ako nanonood ng Step Up three kasi sabi nila hindi ko.
after. Wala.
Oo.
Parang ako panood.
Ay, Jericho yun.
Nahihilo ako eh.
Mas nasusulit ako yung last na napanood ko Transformer.
Ay, at rock salt. Gusto ulit.
Oo, sulit. Sulit talaga. Ayoko nung three D lang.
Pagod ka bayan.
Ayoko.
Umagang kay ganda.
Oo. Gusto ko dito.
Ah.
Kaya na sa
Yung spot na to.
Hindi ito man din sa umagang kay ganda.
Hmm. Ginawa talaga ng coffeeshop.
Yung umagang kay ganda na location, super liit lang.
Mm-mm. Hmm?
Super, super, duper liit. Camera lang talaga lahat nagpapaano.
Lagi ko nanonood bago pumunta ng bundok.
Kahit yung mga